Isang malaking revelasyon mula po sa Japan ang gumulantang sa crypto community. Ang dambuhalang financial company na SBI Holdings ay naglabas po ng investor presentation na naglalaman ng napakahalagang balita tungkol kay XRP at sa kanyang kaalyado na si Ripple. Sa balitang ito ay mababasa natin ang plano para sa XRP ETF sa Tokyo Stock Exchange, ang pagpasok po ng RLUSD stablecoin sa Japan at mga posibleng senyales ng IPO o public offering ni Ripple. Kaya hindi lamang ito chismis, kundi galing mismo sa isang opisyal na ulat o report. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, simulan po natin sa ating unang katanungan kung ano po ba ang ibig sabihin ng XRP ETF proposal sa bansang Japan. Ang pinakaunang tumatak po sa report ng SBI Holdings ay ang plano nitong mag-launch ng crypto asset ETF or Exchange Traded Funds sa Tokyo Stock Exchange. At hindi lang basta crypto ETF, kundi isa sa mga pangunahing feature nito ay ang isang produkto na direkta ang koneksyon kay XRP. Ibig sabihin ay kung matutuloy ito ay magkakaroon po ng opisyal na investment product na gumagamit kay XRP bilang pangunahing asset na maaari pong i-trade ng mga Japanese investors sa regulated financial market. Sa madaling salita ay para itong pagbili ng stock pero ang asset na binibili mo ay XRP. Kapag nangyari ito ay mapapadali para sa mga institutional investors na pumasok sa mundo ng XRP dahil magiging bahagi na po siya ng isang regulated financial instrument sa Japan. Ngayon ay ano naman ang papel ni RLUSD, ayan, or ang RLUSD stablecoin sa expansion ni Ripple? Kasama rin sa report ng SBI ang plano po nilang ipasok sa Japan ang stablecoin ni Ripple na tinatawag na RLUSD. Ang RLUSD ay isa po itong stablecoin na back or sinusuportahan ng US dollar at lisensyado sa ilalim ng New York Department of Financial Services. Ginagamit ang RLUSD sa tatlong mahalagang paraan. Una, para sa international remittances sa pamamagitan ng Ripple Payments. Ikalawa, bilang collateral o panagot sa institutional trading gamit ang bagong acquire na prime broker ni Ripple na si Hidden Road. At ikatlo, Posible itong i-offer sa SBI VC Trade, depende po sa magiging kasunduan. Ipinapakita nito na hindi lamang po sa remittance ang focus ni Ripple, kundi pati sa mga mas malawak na aspeto ng global finance tulad po ng trading at stablecoin infrastructure. Ngayon ay gaano naman po kalawak yan ang adoption ng Ripple Payments sa buong mundo? Ayon po sa ulat ng SBI ay mahigit 100 financial institutions na ang aktibong gumagamit ng Ripple Payments sa mahigit 55 countries. Yan, or 55 mga bansa sa buong mundo. Bagamat sinasabi po ng iba na mahigit 300 na ang kabuuang partners ni Ripple, ang aktwal po na gumagamit ng XRP sa kanilang mga serbisyo ay lumalagpas na rin sa 100. Isa sa mga nangungunang halimbawa ay ang SBI Remit. Ayan, SBI Remit, na siyang kauna-unahang gumagamit ng XRP para sa remittance sa Japan noong pangtaong 2021. Ipinapakita nito na si XRP ay hindi lang puro hype, kundi tunay na ginagamit sa totoong mga transaction sa totoong mundo. Yan, sunod nating katanungan ay may posibilidad ba na mag-IPO si Ripple? Isa sa mga pinakakapanapanabik na bahagi po ng ulat ng SBI ay ang pagbanggit ng posibilidad ng isang IPO or Initial Public Offering para kay Ripple. Sa kasalukuyan ay pagmamay-ari po ng SBI ang 9% ng kumpanya ni Ripple. Kung magkataon na mag-public listing si Ripple, ay inaasahan ng SBI na tataas ng husto ang kanyang valuation. Pero sa ngayon ay ang potensyal na kita mula rito ay hindi pa naisasama sa kanilang investment earnings. Ibig sabihin ay may malaking upside sa hinaharap na pwedeng magpataas ng value ng SBI at syempre ni XRP bilang pangunahing asset ng Ripple ecosystem. At bilang panghuling katanungan ay may pagbabago ba sa regulasyon ng Japan ukol sa crypto? Isa pang mahalagang bahagi ng report ay ang posibilidad ng regulatory easing or pagluwag ng regulasyon sa bansang Japan.
Ayon po sa Financial Services Agency ng Japan or FSA, pinag-aaralan nila ang mga pagbabago sa crypto regulation framework. Kung maisakatuparan ito ay malaki po ang posibilidad na ma-classify na bilang financial instruments ang mga crypto assets tulad ni XRP. Kapag nangyari ito, mas mapapadali po ang paglabas ng mga regulated investment products tulad ng ETF at saka stable coins sa Japan. Ang ganito pong hakbang mula sa pamahalaan ng Japan ay malinaw na tanda ng mas bukas na pananaw sa blockchain at saka crypto technology. At ayan, sa panig naman natin bilang mga Pinoy crypto enthusiasts ay malaki po ang epekto ng mga balitang ito. Una ay tumitibay po ang kumpiyansa sa project ni XRP at ni Ripple. Kapag ang isang bansa na isang bansang kasing higante ng Japan ay pumayag na magkaroon ng XRP ETF at saka RLUSD stablecoin, ay nagpapakita ito ng mataas na antas ng tiwala sa kanilang technology at saka serbisyo. Pangalawa, habang tumataas ang adoption at saka usage ng XRP sa iba't ibang bansa, ay mas nagiging madali para sa mga global exchanges na suportahan po siya. Posibleng tumaas ang demand at presyo niya sa hinaharap. Para po sa mga holders at traders dito sa Pilipinas, ay magandang oportunidad ito upang mag-strategize kung kailan po tayo papasok or lalabas sa market. Ayan, at bilang panghuli, para sa akin ay malinaw na hindi na po basta altcoin itong si XRP. Sa mga nangyayaring developments ngayon, tulad po ng ETF proposal, RLUSD stablecoin at posibilidad ng IPO, ay para na itong isang financial institution sa loob ng mundo ng crypto. Kung matutuloy ang lahat ng ito ay posibleng maging daan ito para makamit ni XRP ang matagal ng inaasam na mass adoption. Malinaw po na ginagawa ni Ripple ang tamang hakbang para makapasok sa regulated finance habang pinapalawak ang kanyang global use cases. Sa mga nagdududa pa rin kay XRP ay panahon na para pag-isipan muli ang kanyang position sa inyong portfolio. Dahil sa mga ganitong klase ng balita ay hindi po malayong makita natin ang muling paglipad ni XRP sa bagong all-time high sa mga darating na taon. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.